Mga balita sa lalawigan. Nabisto ang isa na namang hinihinalang iligal na POGO hub sa isang resort sa barangay Saavedra sa Moalboal, Cebu. Sinalakay ng mga otoridad ang lugar matapos makatanggap ng tip. Naghinala rin daw ang isang lokal na telco provider nang mag-request ang lugar na mas palakasin ang signal ng kanilang internet. Tumambad ang halos isandaang computer at higit dalawandaang cellphone na hinihinalang ginagamit sa mga iligal na aktibidad. Nadatnan din ang tatlumpu't walong dayuhan na nagtatrabaho sa lugar. Inaalam pa kung galing din ang mga dayuhan sa iba pang pogo, partikular na sa Lapu-Lapu, Cebu at maging sa Pampanga.
Samantala, hinahanap ng mga otoridad ang lalaking nang-agaw ng Certificate of Candidacy sa isa pong tumatakbong mayor sa Negros Occidental. Sa viral video, kita hong pumasok sa compound ng Himamaylan City L G U ang isang lalaking nakaputi. Bitbit niya ang kanyang C O C na nakalagay po sa isang folder. Pero bago ito maisumite sa COMELEC, isang lalaking nakasombrero ang lumapit at hinablot ang nasabing folder. Nag-agawan pa sila bago ito natangay ng salarin. At ayon sa COMELEC, first time nangyari na meron pong nagtangkang mang-agaw at magnakaw ng C O C. Sa kabila niya, natuloy pa rin po ang paghahain ng C O C ng nasabing aspirant. Para bagang pag ninakaw mo yung C O C, wala nang pwedeng ipalit na form. <laughs> Hindi ba?
<laughs> Oo, yun lang.
Ang talino, no? Ah, matalino ho yung uh, nag, nag-utos dyan na nakawin mo yung C O C, yung papel.
Eh, bugso ng damdamin yan. Oo. Oo.
Para bagang hindi ka pwedeng mag-fill up na na.
Parang isang, oo, parang isang form lang na print ng COMELEC.
<laughs> Ang talino ho nun, matalinong tao yon.
Samantala mga kapatid, mm, eto po mga <laughs> Samantala sa iba pang mga balita, eto naman po sa iba pang mga balita, bistado ang isang grupong nagsasagawa naman ng abortion sa isang bahay sa Bulacan.
Baka pwede mag-congressman din yon o mag-senador.
Online kung mag-alok ang mga suspect ng pagpapalaglag ng sanggol sa halagang labing limang libong piso. Ang modus, magpa-private message ang suspect sa mga babaeng gustong magpalaglag ng bata. Saka ito magre-rekomenda ng kakilala daw na midwife na marunong mag-abort. Oras na magkasundo na sa presyo, personal na susunduin ang assistant ng aborsyonista ang customer at ihahatid sa bahay ng suspect kung saan mismo isasagawa ang abortion. Tatlo ang arestado po sa nasabing operasyon. Nakuha rin sa bahay ng suspect ang ilan sa mga ginagamit nito sa abortion na nakalagay lamang sa balde. Nagbabala naman ang otoridad sa publiko na parehong may pananagutan sa batas sa mga nagsasagawa ng abortion at mga nagpapalaglag.
Habang pinagtataga po naman hanggang sa napatay ang isang lalaki sa Mondragon, Northern Samar. At ayon sa investigasyon, nag-iinuman noong pong linggo ang biktimang si Jim at ang suspect na si Elias Nel. Habang nagiinuman, nagtalo ang dalawa. Dito kumuha po ng itak itong si Nel saka tinaga ang kanyang kainuman. Sinubukan pong isugod sa ospital pero hindi siya umabot doon ng buhay.
Opo, naharap po sa reklamong murder ang naarestong suspect, ang tawag sa amin dyan sa mga waray-waray, daros. Nag-ininom na daros.
Samantala, patay naman sa pamamaril ang isang buntis sa Cotabato City. Ayon sa report, naglalakad ang biktima nang bigla na lamang siyang barilin sa ulo sa Melendez Street. Love triangle ang tinitignang motibo sa krimen. Tinutugis na ngayon ang suspect.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.